Ang Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Luke four forty-four. Ang pagpapagaling sa biyenan ni Pedro pagkatapos, umalis si Jesus sa sinagoga at nagtungo sa bahay ni Simon. Ang biyenan ni Simon ay may matinding lagnat at ipinakiusap nila kay Jesus na pagalingin ito. Nakatayo si Jesus sa tabi ng may sakit at inutusan ang lagnat na ito'y mawala. At agad nawala ang lagnat at bumangon ang babae at naglingkod sa kanila. Pagpapagaling sa marami nang lumubog na ang araw, ang lahat ng may sakit, anuman ang karamdaman, ay dinala kay Jesus. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa bawat isa sa kanila at pinagaling. Lumabas din ang mga demonyo sa marami na sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos." Ngunit sila'y pinagwikaan ni Jesus at hindi niya pinahintulutang magsalita, sapagkat alam nila na siya ang Kristo. Ang layunin ni Jesus sa pagpapahayag kinaumagahan, lumabas si Jesus at nagtungo sa isang ilang na lugar. Pinaghahanap siya ng maraming tao at nang siya'y matagpuan ay sinikap nilang pigilan siya upang huwag siyang umalis. Ngunit sinabi niya sa kanila, "Dapat ko ring ipangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos sa ibang mga bayan, sapagkat ito ang dahilan ng pagkakasugo sa akin." At siya'y nangaral sa mga sinagoga sa buong Judea. Pagninilay. Sa ebanghelyong ito, makikita natin ang tatlong mahahalagang punto tungkol sa misyon ni Jesus. one. Pagpagaling ng katawan at kaluluwa. Ang biyenan ni Pedro ay gumaling hindi lang dahil sa kapangyarihan ni Jesus kundi dahil sa malasakit at panalangin ng mga tao sa paligid niya. Ipinapakita nito na mahalaga ang pananalangin para sa isa't isa at ang pakikipagdamayan sa may sakit. one. Paglilingkod bilang tugon sa pagpapagaling. Pagkatapos gumaling, ang biyenan ni Pedro ay agad na naglingkod. Ito'y paalala na kapag pinagaling o pinagpala tayo ng Diyos, ang tamang tugon ay ang maglingkod din sa iba. Ang pagpapala ay hindi para sa sarili lamang, kundi para maibahagi sa kapwa. one. Mas malawak na misyon ni Jesus. Nais ng mga tao na manatili si Jesus sa kanilang lugar, ngunit sinabi niya, "Dapat ko ring ipangaral ang magandang balita sa ibang mga bayan." Ipinapakita nito na ang misyon ni Jesus ay hindi eksklusibo sa ilan kundi para sa lahat. Tayo rin, bilang mga alagad niya, ay tinatawag na huwag manatili sa ating komportableng lugar, kundi dalhin ang mabuting balita saan man tayo ipadala ng Diyos. Reflective situation. Sa pamilya, isipin mo ang isang ina na matagal nang may karamdaman. Ang kanyang mga anak at apo ay sabay-sabay na nagdarasal para sa kanyang kagalingan. Parang ang ginawa ng pamilya ni Simon, ipinagkatiwala nila ang mahal sa buhay kay Jesus. Kapag dumating ang kagalingan, ang buong pamilya ay nagagalak at sama-samang naglilingkod sa Diyos bilang pasasalamat.
Sa komunidad, may isang barangay na sinalanta ng bagyo. Maraming nawala ng bahay at ari-arian. Sa gitna ng paghihirap, may mga tao at samahan na tumulong, nagbigay ng pagkain, damit at tirahan. Ang mga nakaranas ng tulong ay natutong magbalik tulong sa iba. Kagaya ng biyenan ni Pedro, ang pagtanggap ng biyaya ay nagiging daan upang maglingkod. three. Sa simbahan, isang kabataan ang nakaranas ng depresyon at pakiramdam niya ay walang halaga ang kanyang buhay. Ngunit dahil sa pangangalaga ng simbahan, pagdalaw, pakikinig at panalangin, unti-unti siyang bumangon. Nang maranasan ang pag-ibig ng Diyos, siya naman ay naging volunteer sa youth ministry upang magbigay pag-asa sa iba. Ang lahat ng ito ay larawan ng mensahe ng Ebanghelyo. Kapag nakaranas tayo ng kagalingan, pag-asa at biyaya mula kay Jesus, ang ating tugon ay maglingkod at ibahagi ang mabuting balita sa iba. Sa ating buhay, madalas tayong kumakapit kay Jesus para sa kagalingan at tulong. Ngunit huwag natin kalimutan, kapag tayo ay nakaranas ng biyaya, ito ay may kasamang panawagan, ang maglingkod at magpahayag ng mabuting balita upang mas maraming tao ang makakilala sa Kanya. Mga kapatid kay Kristo, paalala sa atin ng Ebanghelyo na ang ating Panginoon ay Diyos na may malasakit, Diyos na hindi nagdadalawang isip na magpagaling, umalalay at magligtas. Ngunit higit sa pisikal na kagalingan, ipinapakita niya na ang pinakamahalagang pagpapagaling ay ang pagbabalik loob ng puso sa Diyos. Tulad ng biyenan ni Pedro, na matapos gumaling ay agad na naglingkod, ganito rin ang ating panawagan. Kapag nakatanggap tayo ng biyaya, ang tugon natin ay paglilingkod. Ang tunay na Kristiyano ay hindi lamang humihingi kay Kristo, kundi nakikibahagi sa kanyang misyon, dalhin ang mabuting balita sa pamilya, komunidad, at sa lahat ng bayan. Kaya't huwag tayong manatiling tagatanggap lamang. Maging daluyan ng pag-ibig at kagalingan ng Diyos sa pamamagitan ng ating salita at gawa. Panalangin, aming Panginoong Hesus, salamat sa iyong kapangyarihan na nagbibigay kagalingan, sa katawan, sa isip, at sa aming kaluluwa. Tulungan mo kami na kagaya ng biyenan ni Pedro, maging handa kaming maglingkod pagkatapos naming maranasan ang iyong biyaya. Huwag mo kaming hayaang maging makasarili, kundi ipadala mo kami upang ibahagi ang iyong pag-ibig at magandang balita sa aming pamilya, komunidad, at simbahan. Amen.